Ating alamin ang buong detalye ng kasong isinampa ni Catriona Gray laban sa editor at writer ng pahayagan na Bulgar na kamakailan ay naipanalo niya. The Philippine Showbiz List presents detalye sa pagkapanalo ni Catriona Gray sa cyberlibel case versus Bulgar editor and writer. Catriona's victorious legal battle against Bulgar editor and writer. Noong September 20, 2024, isang mahalagang hatol ang binasa sa Quezon City Regional Trial Court na nagresulta sa pagkakasala ng dalawang personalidad mula sa pahayagang Bulgar, ang editor na si Janice Navida at ang columnist na si Melba Llanera. Sila ay nahatulan ng guilty beyond reasonable doubt sa kasong libel na isinampa ng Miss Universe 2018 na si Catriona Gray. Ang naturang kaso ay kaugnay ng isang mapanirang artikulo na nailathala sa kanilang pahayagan na nagdulot ng malalim na usapin sa kalayaan ng pamamahayag, responsibilidad ng media at karapatan ng mga individual sa kanilang reputasyon. Ayon sa 12-page resolution ni Acting Presiding Judge Evangeline Cabuchan Santos, napatunayan na ang ulat na inilathala ng Bulgar ay naglalaman ng mapanirang impormasyon at may malisya laban kay Catriona. Ayon sa resolusyon, malinaw na may intensyon ang nasabing ulat na sirain ang dignidad at reputasyon ni Catriona na isa sa mga kilalang personalidad sa Pilipinas at sa buong mundo. Si Catriona ay hindi lamang isang beauty queen, kundi isang huwarang individual na kilala sa kanyang mga adbokasya, partikular na sa larangan ng edukasyon at karapatang pantao. Ang nasabing artikulo ay nagdulot ng pagkasira ng kanyang pangalan, lalo na't ang mga pahayagan tulad ng Bulgar ay may malawak na mambabasa. Hindi lamang ito naging isang simpleng chismis, kundi isang malisyosong akusasyon na nagdulot ng malaking pinsala sa kanyang personal at professional na buhay. Ayon sa mga abogado ni Catriona, ang ganitong uri ng maling balita ay may pangmatagalang epekto, lalo na sa isang public figure na umaasa sa kanyang malinis na reputasyon upang maisulong ang kanyang mga proyekto at adbokasya. Sa kabila ng mga depensa nina Janice at Melba, napatunayan sa korte na sila ay nagkasala sa kasong libel at cyber libel. The truth behind why Catriona sued Bulgar Tabloid. Ang laban ni Catriona sa korte laban sa tabloid na Bulgar ay isa sa mga pinakamalaking kontrobersyang sumalubong sa kanya mula nang umusbong ang isyu ng peking nude photo na inilabas sa nasabing publikasyon. Isang sensitibong usapin ang pagharap ng isang kilalang personalidad tulad ni Catriona sa ganitong uri ng issue, lalo na't nakataya ang kanyang reputasyon at integridad bilang isang beauty queen at advocate. Noong July 18, 2020, naglabas ang Facebook page ng Bulgar ng isang caption na naglalaman ng sumusunod.
After ng bantang pasabog ni Clint, nude photos ni Catriona kalat na. OMG! Basahin ang detalye sa Insider ni Mel Balyanera bukas, Linggo. Bili na ng Bulgar para lagi kang updated. Sumunod dito ang artikulo na kanilang print publication noong July 19, 2020 na may pamagat na After ng bantang pasabog ni Clint, nude photos ni Catriona kalat na. Kalakip ng artikulo ang litrato ng isang babaeng walang suot na pang-itaas na damit na agad inuugnay kay Catriona. Sa simula pa lamang ng insidenteng ito, mariing itinanggi ni Catriona na siya ang nasa nasabing litrato. Ayon sa kanya, ito ay isang peking larawan na sinadyang idikit sa kanyang pangalan upang sirain ang kanyang reputasyon. Dagdag pa rito, sinabi niya na may malicious intent ang naturang balita dahil hindi man lang ito nakumpirma bago ilabas na nagresulta sa malawakang pagkakalat ng maling impormasyon. Noong March 11, 2021, inilabas ng Quezon City Prosecutor's Office ang isang resolusyon na nagpapakita ng probable cause para sa pagsasampa ng mga kasong libel at cyber libel laban sa entertainment editor ng Bulgar na si Janice at ang contributing writer na si Melba. Sa pagdinig ng kaso, inilatag ng kampo ni Catriona ang testimonya ng tatlong saksi. Ayon sa kanilang mga pahayag, ang sensationalized headline at hindi kumpirmadong nude photo ay sadyang iniuugnay sa beauty queen upang makalikha ng ingay at interes mula sa publiko na naging sanhi ng malawakang pagpapakalat ng maling impormasyon. Sinasabi ng kampo ni Catriona na ito ay malinaw na halimbawa ng irresponsible journalism kung saan hindi naipakita ang tamang pagsisiyasat bago maglathala ng isang sensitibong issue. Ipinahayag din ng prosecutor na hindi maaaring gawing basihan ng depensa nina Janice at Melba ang defense of good faith. Ayon sa kanila, kung talagang may malasakit sila sa paglilinis ng pangalan ni Catriona, dapat ay kinuha nila ang panig ng beauty queen bago ilathala ang naturang artikulo. Dahil dito, malinaw na may elemento ng malisya ang nasabing artikulo at headline, lalo na't hindi ito verified bago isiwalat sa publiko. Ang isa pang mahalagang aspeto ng kaso ay ang kasong cyber libel na isinampa laban kay Janice. Ayon sa resolusyon, inamin mismo ni Janice na ang Facebook page kung saan inilathala ang naturang post ay pag-aari ng Bulgar kung saan siya nagtatrabaho bilang editor. Dahil dito, siya ay direktang naging responsable para sa mga nilalaman ng online post na siyang basihan ng cyber libel case. Sa gitna ng isyong ito, nananatiling matatag si Catriona sa kanyang laban upang itama ang maling impormasyon na ikinakalat laban sa kanya. Ayon sa kanya, hindi lamang ito laban para sa kanyang sariling reputasyon, kundi para na rin sa iba pang mga kababaihan na maaaring maging biktima ng ganitong uri ng harassment at paninira. Si Catriona ay kilala sa kanyang mga adbokasya, kabilang na ang pagtatanggol sa karapatan ng mga kababaihan. At sa pamamagitan ng laban na ito, nais niyang magbigay ng halimbawa kung paano dapat labanan ang mga maling gawain ng media.
Samantala, nagpahayag din ng kanilang depensa ang kampo nina Janice at Melba kung saan sinabi nilang hindi dapat pakinggan ang mga testigo ng kampo ni Catriona dahil may pagkakakilanlan umano ang mga ito sa kampo ng beauty queen kaya't walang kredibilidad. Subalit ayon sa Quezon City Prosecutor, hindi ito dapat maging issue, lalo na't ang pinag-uusapan dito ay ang kredibilidad ng mga ebidensya at hindi ang personal na koneksyon ng mga testigo. Bukod pa rito, ang paggamit ng larawan ng isang babaeng nakahiga at topless ay nagbigay ng impresyon na si Catriona ang nasa litrato kahit walang sapat na batayan para patunayan ito. Ayon sa resolusyon, ang ginawa ng Bulgar ay isang uri ng reckless reporting kung saan hindi nila isinailalim sa wastong pagsusuri ang impormasyon bago ito ipamahagi sa publiko. Ang ganitong klaseng pamamaraan sa pamamahayag ay maaaring magdulot ng malalim na pinsala sa isang tao, lalo na't sa panahon ng social media, ang mga maling impormasyon ay mabilis na kumakalat. The fight continues for Bulgar editor and writer in Catriona case. Sa patuloy na pag-usad ng kasong libelo laban sa mga mamamahayag na sina Janice at Melba, naging sentro ng atensyon ang kanilang ipinaglalaban na kalayaan sa pamamahayag. Kamakailan, sila ay hinatulang guilty beyond reasonable doubt para sa kasong libelo na isinampa ni Catriona. Ayon sa korte, napatunayang may malisya at mapanira ang ulat ng tabloid na Bulgar kung saan bahagi sina Janice at Melba. Ang hiwalay na kaso ng cyber libel laban kay Janice ay nagbunga rin ng parehong hatol. Ngunit sa kabila ng mga hatol, nananatiling matatag ang dalawa. Sa kanilang opisyal na pahayag, inihayag nila ang kanilang intensyon na magsampa ng motion for reconsideration sa mas mataas na hukuman at umaasang mababaligtad ang desisyon. Bilang mga mamamahayag, naniniwala silang ginawa lamang nila ang kanilang trabaho sa pamamagitan ng pag-uulat ng mga isyung dapat malaman ng publiko. Ang usapin ng libelo ay hindi na bago sa hanay ng mga mamamahayag. Ayon kina Janice at Melba, bahagi na ito ng kanilang propesyon, ang mga kasong demanda na kaugnay ng kanilang mga isinusulat. Hindi madali ang pagiging mamamahayag, lalo na't madalas silang makasangkot sa mga kontrobersya. Ngunit para sa kanila, ang kanilang sandata ay ang kanilang integridad, tibay ng loob at tiwala sa Diyos. Sa gitna ng kanilang pakikipaglaban sa korte, mariin nilang idiniin na patuloy ang kanilang paniniwala na sa bandang huli, ang katotohanan ang magwawagi. Bagamat sila'y hinatulan ng korte, naniniwala silang hindi pa ito ang wakas. Tuloy ang buhay, tuloy ang laban para sa katotohanan, anila. Para kina Janice at Melba, ang hustisya ay isang proseso na hindi natatapos sa isang hatol lamang.